Go, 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 we gotta go, we gotta fight, we gotta play, play, play.
Atasha Muhlack Eat Bulaga Ganap update ng mga behind the scene ng kanilang opening program kasama sina Ryan, Allan K, Ryzza Mae at Karen. Hataw ang energy ni Atasha na ganadong sumayaw at todo nakangiti ito. Simple lang ang kasuotan pero nababagay sa kanya. Kulitan naman nila sa dressing room sa nauso ngayong Give Me My Money na pagtripan nila si Allan K at tawang-tawa silang lahat.
Just give me my money.
Just give me my money! Yeah.
Narito naman ang prank ni Atasha kay Ryzza Mae nung hindi pa alam ang nauuso ngayong Give Me My Money, kasabwat ni Atasha ang mga Eat Bulaga girls.
Give me my money.